Yung nasa kanan na uh, project, ayan, Aqua project din natin. Tignan nyo pa.
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe, yun oh! Yan, welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow the hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan. Ngayon mga paps, eh, nagbabalik na tayo dito sa ating munting aviary and papakita ko sa inyo, no? Ah, uh, bihira lang to actually, no? Na ipakita ko sa inyo yung mga aqua natin na meron tayo. No, so tama kayo nang narinig. Yan, ah... Uh, bihira, no? Hindi ko masyado talaga iba-vlog to, pero dahil ang dami nagsasabi sa akin na doon, baka pwede pasilip ng aqua mo. So, why not? Papakita ko sa inyo. No? So, kung magustuhan nyo, pwede natin i-out, no? Pero kung ayaw nyo magustuhan, pwede rin naman hindi. <laughs> Kasi nga, uh, pinaparami ko pa sila. No? So, bibigyan, papakitaan ko kayo ng mga iilan nating uh, paresan ngayon ng aqua. No? So, kung magustuhan mo, screenshot nyo, no? Tapos, uh, send nyo sa akin sa Messenger, Don Ruaya, Don Ruaya, or you can text or call me zero nine five three one three six four four six two mga paps, no? So, yala, let's go! Ito na yon, yung sinasabi ko sa inyo na pangmalakasan natin na uh, aqua. Ayan, tingnan nyo. Ito ay uh, Opaline Aqua B one. Ayun yung torque nasa kaliwa. Tapos, yung nasa kanan, ayan yung visual Opaline Pale Fallow. No? So, gagawa tayo ng uh, pangmalakasang materyales na uh, Project of Opaline Aqua Pale Fallow. No? So, tingnan nyo kung gaano kakinis yan. Ayan, quality. Yan, ulitin ko, yan ay Aqua B one and B two. Yung B two kasi, ang hood nun parang puti. Ito, manilaw-nilaw. Or sinasabi ng iba, pinkish. Pinkish yung kulay ng ano. Pinkish or cream. Depende kasi sa mga breeder kung ano sinasabi nila eh. May pinkish, may cream. Ayan. Pero yung technically, yung hood ng B two, puti, ito uh, medyo krema. No? So, ayan. Ang project natin ay Opaline Aqua B one Pale Fallow. Ayan. Yung, yung kapartner niya, ah... Uh, Opaline Pale Fallow yan mga paps, sa visual yan. No? So, ganyan kaganda mga paps. Alright? Ayan. Hen and cock yan, D N A. Naka-D N A na. No? Tapos meron pa tayo isang parisan dito.
Oh, ayan oh. Back to back, ah, Par Blue. Ito, itong lumilipad na to, ito yung uh, B one na Aqua. Yan, Opaline yan, Aqua B one. Opaline D N A uh, Cock. Alright, tapos ito naman yung isa, Opaline uh, Pale Fallow Par Blue. Yan, ang project din natin, natin dito ay uh, back to back Opaline Aqua B one Pale Fallow. O, di ba? Grabe yung mga pang ano natin, mga mga project. Yan, dapat mga mabibigat na mga paps. Kasi mag-alaga ka na lang din, dapat yung maganda na. No, so D N A uh, hen yung babae, matured na yan mga paps. No, so ngayon pinagpapares ko sila. Kaya kung mapapansin nyo, walang nest box kasi ganun talaga ang conditioning. Dapat well conditioned sila. Alright, ayan na. No, so meron pa tayo sa rito. Puro aqua tayo dito mga paps. No? So eto, eto maganda din to, oh. Kinis oh, ayan oh. Tingnan nyo parang pulburon yung ulo. <laughs> Ayan krema oh. Ayan. Eto ay uh, Opaline Aqua B one. Torque Par Blue. Tapos uh, D N A hen, ito naman ay D N A cock, itong Opa Pale Fallow Visual. No? So tingnan yung ulo, sunod na sunod. Ang project natin dito ay uh, ang project natin dito mga paps ay uh, Opaline Aqua B uh, Pale Fallow. Alright, ayan mga paps. Oh. Yan. Ganda, no? Tingkad, oh. Screenshot nyo na. And send to my messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary, mga paps. No? Or tawagan nyo ako, i-text nyo ako, you can text or call me zero nine five three, one three six four four six two. Ayan mga paps, oh. Ayan, oh. Sobrang gaganda mga paps, madiin yung kulay. Nung una, kala ko pag uh, B one, B one lang, hindi pala mga paps. Ang, ang B one pala ay pwede rin mag-anak ng B two. No? Kasi yung mga B one natin mga paps, mostly, anak siya ng B two. So ibig sabihin, may dugo siyang B two. No? Ang pinagkaiba lang pala ng B one tsaka B two, yung B two ay parang puti. No? Parang puti yung hood niya. Tapos yung B one pala ay krema or pinkish ang sinasabi ng iba. No? So kung nagustuhan niyo yung vlog natin, uh, i-text o tawagan mo kagad ako zero nine five three one three six four four six two mga paps, or message ko sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Tapos ngayon, meron din tayo mga uh, possible done follow. Ito. Ayan mga paps. Oh, sa mga budget meal dyan na naghahanap, meron tayo dito. Vayo Blue, Green Pipe, Torque Power Blue, Opa Blue, Vayo Ewing, Green, meron tayo lahat yan mga paps.
O, di ba? Kompleto lahat yan. Tapos sa visual, naghahanap. Ito may Opaline Dun Fallow tayo, inabuhusan ng Zonrox. Ayun sinasabi ko. <laughs> No? D A N A hen, tapos ito ang gender tong Parblo. Ngayon kunin nyo na tong Parblo rin, oh. Sayang to. Pag nagkak to, jackpot kayo mga paps. Mura ko lang ibibigay ngayon. Ito yung sinasabi ko parang agila. Hmm. Ito D N A hen to, slaty blue. Ayan, may kinis lahat yan. Visual yan ha. Visual Dun Fallow. Ayun oh. O, screenshot nyo na ito, Parblo. Ang ganda rin itong kinis oh. Split opa pag nagka, pag nagka-opa na Dun Fallow hen. Yan. Tapos sa mga naghahanap ng Red Factor Project, uh, ang kinagandaan nito mga paps, hindi lang siya basta Project Red Factor, meron pa siyang dugo ng Pale Fallow tsaka Lutino. Ayan na, meron tayong avocado green, may green, may pied, may olive green. Ayan o, tinan niyo yung ulo. Oh. Pulang-pula na, oh, nasusunog na yung ulo. Dahil nga ito yung mga red factor na hindi nagtuloy. Ito, meron tayong Ewing din. Ito nga example niya, no? Ayun yung suffusion. Tingnan niya. Ayun, no, suffusion, oh. Yan. Ayun yung sinasabi. Ito yung mga red factor na hindi nagtuloy. Yan yun, tingnan niyo, parang nasusunog yung katawan. Ang ganda, no? Tsaka Lutino. Pares ako din, no? Naghahakot na yan, mga paps, oh. Dito na paresan. Ito, Opa, uh, Dun Fallow Cup, yung blue slaty, tapos itong Parblo, Opa Split Dan. Ito, mature na rin to. Uh, actually, baka may itlog pero yung nabuksan. No, ito rin. Uh, split Opa, visual Dun Fallow, Cup Parblo, tapos yung blue, Opa Split Dan yung hen. Ayan, oh. Ganda, no? Oh, ayan, screenshot ko na. Mga, mga may itlog na to. Hindi ko nang tinitingnan kasi baka mabulahaw. No? So, ayan, oh. Ganda yan mga paps. Usong-usong Dun Fallow ngayon. Tsaka hindi nawawala sa uso. No, so muli kung nagustuhan niyo yung vlog natin, yung aqua, yung Dun Fallow natin, kasi yan na eh. Ayun na yung future eh. <laughs> No, so hindi nawawala sa uso mga paps, no? So all you have to do is to text or call me zero nine five three one three six four four six two or message sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. So yun lang, maraming maraming salamat muli sa lahat ng nanood. Stay safe and God bless you.